Gusto ko lang naman maging aesthetic pero bakit para kaming dinaanan ng bagyo?
Sum
Masakit na naman nga ang mata ko kakatingin sa mga kalat dito sa loob ng bahay at hindi ko nga malaman kung saan ako magsisimulang maglinis.
Pas.
Paano? Simula nga dun sa may sala hanggang dito sa may kusina, eh napakakalat. Tambak pa nga yung mga hugasin ko at dahil mag-isa lang ako dito sa bahay kaya naman ako lahat ng maglilinis nito.
Aray ko po.
Pero honestly, hindi naman talaga laging malinis tong bahay, lalo na pagka meron kayong mga bata.
So
Anyways, pagkahatid ko nga sa mga bata sa school, eh, kumain nga lang ako tapos nagsimula na ako maglinis dito sa bahay. Tambak na nga yung mga labahin ko dahil hindi ako nakapaglaba nung Sabado, kaya eto maglalaba muna ako.
Ay.
Isa talaga sa mga nagustuhan ko sa automatic na washing kasi nakakapaglinis ako habang may nakasalang sa washing.
Et
Ito kasi isasalang mo lang tapos pagkakuha mo niyan isasampay na lang. Ganito nga ako, sinisimot ko muna yung mga nasa lagayan ng sabon at sayang din nga yun. At habang may nakasalang nga sa washing, eh nagligpit-ligpit muna ako dito sa may lamesa. At eto nga mga gulay na pinamili namin, hindi ko pa naiaayos, kaya ayan nilagay ko na muna sa ref.
Wala.
Wala nga dito sa bahay yung asawa ko dahil umattend nga siya ng L G training. Kaya naman sa mga susunod na araw, eh ako na nga lang yung mag-isa dito sa bahay at magsisimula na nga siyang magtrabaho ulit.
Sim
Simula kasi nung nai-pull out yung mga product nila sa hypermarket, eh marami-rami nga rin silang nawala ng trabaho.
Kaya
Kaya naman inabot din ng ilang buwan bago nga siya mabigyan ng bagong outlet. Pagkatapos ko naman magsampay sa labas, nagligpit-ligpit lang muna nga ako dito sa may kusina. Ito nga mga nabili naming sibuyas at bawang, hindi ko pa nailalagay dito, kaya ayan inayos ko na muna sa lagayan. Naku po, for sure nga na mahihirapan na ako nito sa mga susunod kasi tulad nga nito, pagkagising ko, nagluto kagad ako ng kakainin ng mga bata.
Ta.
Then naasikasuhin ko pa nga sila at ihahatid sa school, tapos pagka-uwi ko, eh dun pa nga lang ako talaga makakapaglinis. So maiba nga tayo, akala ko dati ang linaw-linaw na ng video ko, pero simula nga nung nagka-iPhone ako, parang ang labo pa rin pala talaga.
So
Ganito nga yung ginagawa ko sa mga pinagpiprituhan namin. Nilalagay ko sa plastic yung mga mantika tapos pinupunasan ko ng tissue.
Mahirap.
Hirap na nga't nadala na ako dati nung nagkaroon nga ng bara dito. Napakaraming sebo.
Kaya
Kaya ngayon, ganyan na nga yung ginagawa ko para iwas barado na rin.
pero
Pagka pinagprituhan lang ng hotdog o di kaya manok, itinatabi ko pa. Pero dahil isda nga itong prinito namin, itinapon ko na sa plastic. Pagkatapos ko nga maghugas, nilinisan ko naman dito banda sa may kalan.
Grabe.
Grabe, pumangit nga itong P V C wall decor ko simula nga nung gumamit ako ng conduction plate, siguro sa sobrang init.
Pin
Pinakamalaki kasi yung conduction plate na kinuha ko, yung twenty-eight centimeters, para talagang hindi mangitim yung mga gilid ng mga non-stick pan ko. Pagkatapos ko naman dun sa may kusina, eh dito naman yung sinunod ko sa may sala. Nagligpit-ligpit nga lang din ako dito ng konti at medyo makalat-kalat nga din dito.
To.
Pagkatapos ko naman maglinis dito, eh marami pa nga akong gagawa ng video, pati na nga rin editing. Kaya ang hirap talaga pagka Meron ka mga estudyante, tapos mga gawaing bahay, tapos content creator ka.
Pa.
Kaya naman wala talagang araw na hindi talaga ako busy.
I.
Naku po, mas lalo pa nga ako mabibisi nito pagka wala na talaga akong katuwang dito sa paglilinis sa bahay. Pero ayos lang yon, laban lang para nga sa pangarap dahil nakaka-inspire din yung ibang mga mommy vloggers. Nako, lalong-lalo na nga kay Mami Rodaline, lagi ko siya pinanonood at nakaka-inspire talaga siya. At yun lang muna mga Marcy at Parsi.
A.
Salamat sa panonood. Please like and share this video.